Ayun, maganda maganda magandang araw po muli dito sa Master B Channel at siyempre bagong tutorial na naman po ang ating uh, gagawin, ano. So dito ngayon, uh, kagaya nga ng title ng ating uh, tutorial, phone ringtone, paano ipasa sa iba. So dito sa tutorial na ito, magagawa nyo na pong ipasa yung mga ringtone nyo sa inyo pong mga kaibigan o depende kung ano po yung gusto nyong gawin, ano, pwede nyo pong itago, gano'n, yung mga ringtone nyo. Bawa para, para pagka halimbawa eh gustong gusto nyo talaga yung ringtone na yon. So uh, darating yung panahon na ano na magpapalit kayo ng phone. So pwede nyo ulit gamitin yung mga ringtone na to um, kung itatago nyo. So dito ngayon, ituturo ko yung paraan kung paano nyo po yung magagawa, kung paano nyo po uh, may papasa sa um, uh, inyo po mga kaibigan o kung paano nyo po itatago.
It's eight forty.
Yan, so ituturo natin ngayon ano, yung uh, paraan. So dito, mangangailangan po kayo ng ano ng uh, uh, ibang file manager para ma-access yung mga ringtone sa loob ng inyong pong uh, phone. So dito may dalawang file manager na pwede nyo pong gamitin. Una, yung C X File Explorer. Yan, madadownload nyo po yan sa Play Store. Uh, tapos yung uh, isa naman, yung File Manager Plus. So nasa Play Store pa rin naman po yan. So ilalagay ko na lang po yung dalawang link ng uh, file manager na ito, yung dalawang file manager na ito sa comment section kasi hindi pa na-verify yung uh, YouTube channel natin eh. Kapag kasi hindi verify yung YouTube channel, pinuputol ng YouTube yung mga link na ilalagay dun, dun sa may ano, dun sa may uh, description ng video. Pinuputol yung link. Kaya sa comment section ko na lang ilalagay yung ano, yung uh, link para ma-download nyo po yung mga sinasabi ko na file manager. So simulan na po natin. Punta lang po tayo sa File Manager Plus. Ang ginagamit ko po kasing file manager eh yung ano, File Manager Plus. Pero pareho lang po. Uh, yung C X at saka yung File Manager Plus, pareho lang po yan. So, ang basta ang, ang ginagamit ko lang kasi File Manager Plus. Dito ako mas sanay. So, um, punta na po natin.
App screen. Page file drive. Zero. Face file manager plus.
So, bago natin simulan ang tutorial na ito, um, na-tutorial na po ito ng blind Android user, pero hindi ko alam kung nasa YouTube channel na po nila. Uh, nakita ko lang kasi ito sa website eh. So gusto ko rin gawan ng Tagalog tutorial ito para sa ganon eh mas maintindihan po natin, ano? At mas magawa po natin ng tama kung halimbawa eh gusto po ninyong ilipat yung mga ringtone po ninyo sa ibang phone o gusto niyo pong ipasa o itago, eh magagawa po ninyo. So yun. So siyempre, salamat sa blind Android user dahil ano, natutunan natin yung uh, tutorial na ito. So yun. Punta lang tayo ng uh, More option.
Open navigation. File manager. More options button.
So tap natin yung more option.
Pop-up window. Settings.
So tap natin yung settings.
File manager plus. Navigate up button.
So dito sa settings, hanapin po natin yung Show System Storage. So hanapin natin.
Setting. Premium. Premium. Feed default. Default. Built-in. Uncheck. Dim. Uncheck. Uncheck. Check. Note store. Recycle bin. Uncheck. Check. Show. Re- advanced setting. Checked. Always. Uncheck. Detect. Check. Show history. Check. Show system storage.
So sa akin kasi naka-check na po yung ano, Show System Storage. Uh, naka-check na po yan sa akin kasi um, nagamit ko na rin eh. So um, dapat ito po yung naka-check. Yan. So back na po natin.
More options button.
Uh, may palatandaan naman kayo. Uh, malalaman nyo naman kung naka-check po yung ano, yung Show System Storage sa inyo pong uh, phone o hindi. So ito yung uh, titignan po ninyo. Dito sa tabi ng main, uh, main storage dito.
Main storage.
Yan. So kapag nag-swipe right kayo, swipe right natin.
System.
Yan, system sabi niya. So kapag hindi po naka-check sa inyo yung show system storage, hindi, hindi po magpapakita yung system na yan. So wala po kayong makikita na system kapag naka-uncheck po yon. So dapat naka-check para mapasok niyo po yung pinaka uh, system ng inyo pong uh, phone. So ang gagawin po natin, pasukin natin yan.
Open system. Search.
So ang gagawin natin, kasi maraming folder dyan eh, nasa loob na kasi. Uh, marami kayong makikita dyan na folder. So ang gagawin natin, i-search natin yung media. Yan, search natin yung media.
M. M. E. M. D. Med. I. Media. A. Media.
Yan, search natin yung media.
Search.
Navigate up media.
So dito marami kayong makikitang media. So maraming media dito. Pero um, ang hahanapin niyo po dito na media, yung, yung may pinakamaraming item. Ah, kasi dito naman sa File Manager Plus, sinasabi niya naman kung ilan yung ano eh, nasa loob ng folder, eh, di ba? So hanapin niyo po yung may pinakamaraming item. So hanapin natin.
Media underscore R W items three three twenty twenty select but media seven items three three twenty twenty-four slash S guard slash Android slash.
So yung mga nandito sa loob nito, sabi nga seven item, no? So tap natin, tingnan natin.
Open navigation system. Search. View. More option. Home. Root folder. S guard. Android. Media. Navigate up button. Com dot L select button. Com dot facebook dot katana zero items two twenty-seven twenty twenty-four.
So yung mga application lang yung nandito, no? seven item yung nasa loob, mga application lang pero walang laman.
Select com dot facebook dot org zero items two twenty-eight twenty twenty-four.
So back na natin.
Media twenty-four items twelve media. Media seven items three three select button. Media seven items three select button. Media twenty-four items twelve thirty-one two thousand eight slash system slash.
So ito yung may pinakamaraming laman, twenty-four item. So kasi pag nag-swipe pa tayo, iba, iba na yung mga lalabas. So swipe natin.
Select button. Media twenty-four items twelve select com dot google dot android dot media dot apex six point two five M B twelve select button. Com dot google dot android dot select com dot google dot android dot select button.
Yan, so iba na yung mga yan. So hanapin nyo lang po yung pinaka, yung may pinakamaraming uh, laman. So balik natin.
Media underscore R W select media seven items three select media seven items three select but media twenty-four items twelve thirty-one two thousand eight slash system slash.
So dito, twenty-four items. So itap natin yan. Siguro nagkakaiba yan sa ano. Uh, hindi ko lang alam ah, kung pare-pareho. So, pero sa akin kasi twenty-four item yung nasa loob eh. Pero sa ibang phone siguro, pwedeng mag-iba-iba yan. Depende siguro sa phone. Pero basta ang pipiliin nyo lang po dito yung may pinakamaraming laman. So itap natin.
Open navigation drawer button. Search view. More home. Root full system. Media. Navigate up button. Audio three items twelve thirty-one two thousand eight.
So dito sa loob ng media, uh, meron kayong makikita na audio folder. So yan o.
Nav audio three items twelve thirty-one two thousand eight.
So dito meron kayong makikita na tatlong folder sa loob. Sinasabi niya, three, three items sabi niya. So mga folder po yan. So pasukin natin.
Notifications twenty-five items twelve thirty-one two thousand eight.
So nandito na yung mga notification. Uh, twenty-five item yung twenty-five item yung nasa loob. Tap natin.
eight underscore bit underscore bounce dot O G G sixteen point nine four K B twelve thirty-one two thousand eight.
Sige, play natin.
Sound player.
Yan o.
Music sixty-six. File manager plus select ding dong dot O G G fifty sound player.
Yan, kung naka-Samsung kayo, malalaman nyo yan. At uh, yan yung mga ringtone sa settings, no? Dun sa settings, sound and vibration, ito yung mga ringtone niya.
File manager select idea dot O G G sixty sound player.
Yan o.
Idea deep underscore thought dot O G G twenty sound player.
Next.
File manager select ding dong dot O G G fifty sound player. Ding dong dot o select button.
So, yan yung mga ringtone. So, hindi po kayo pwedeng magpasa dito ng ibang ringtone nyo. Ah, hindi po kayo pwedeng mag-move ng ibang uh, sound dito. Ah, nagiging paste unavailable, naka-disable. So, siguro, pwede po yan pagka ano, rooted po yung phone nyo. Ah, sinusubukan ko kasing mag, ano, eh, mag-paste dito ng ibang item o ibang ringtone. Eh, hindi pwede. Ah, ang gagaw-, ang magagawa nyo lang, pwede nyo i-copy.
Idea dot select button. Ding dong dot O G G fifteen point oh eight K B twelve thirty-one two thousand eight.
Ang pwede nyo lang pong gawin yan, pwede nyo pong i-copy. Yan, para makopy nyo yan, ah, bawa.
one selected.
Select all natin.
Delete. More. Done button one slash twenty. Select all. twenty-five selected.
Yan, select all natin. Halimbawa,
twenty-five done button more. Delete. Rename. Move. Copy.
magagawa nyo lang, uh, pwede nyo i-copy doon sa internal storage. Halimbawa,
Move. Copy.
labas tayo dito.
More options button. Mediaca's one item twelve thirty-one two thousand images two hundred. Press back button again to egg images two hundred down sys main more options but main storage twenty-four point eight G B select download zero items three three twenty twenty-four paste.
Dito.
Copying. File manager plus. Select blazer dot O G G twenty select jump dot O G G sixteen point two nine K B
Is eight. Fifty.
Yan, o.
twelve thirty-one two thousand eight.
So, dito, pwede nyo na pong ipasa isa-isa yung mga ringtone na yan. O, kung gusto nyo, pwede nyo na yung mga ano, pwede rin nyo namang i-compress, uh, o pwede nyo namang i-zip file, ano, para may pasa ng isahan na lang. Yun, so, nandito na sa ano, sa internal storage yung mga ringtone na i-copy na natin. Ang alam ko, hindi rin pwedeng i-delete yun. Eh. Subukan natin, ha. Balik tayo.
Open file more option main store system.
Balik tayo.
O sys search view search. M M E V D Med O I Media A Media search.
Subukan natin.
Search media select button. Media seven items select button. Media twenty-four items twelve thirty-one two battery underscore select battery select button. Audio three items twelve thirty-one notifications twenty-five items deep underscore thought dot O G G twenty-three point one selected.
Ito. Subukan natin i-delete kung pwede.
Delete.
Pero ang alam ko, hindi pwede.
Delete. OK button.
Sige nga, subukan natin.
Failure.
Yun o.
Failure. Failed to delete files.
O, hindi pwedeng i-delete. So, ang pwede nyo lang pong gawin, i-copy. Pwede nyo pong i-, uh, i-copy sa ibang uh, folder. So, pwede nyo pong i-copy sa internal storage. So, hindi po siya pwedeng i-delete. Siguro pag, uh, ano, pag rooted lang po yung phone. Pwede.
Read only file deep underscore thought dot OK failure. OK button. File manager plus.
Okay natin. So, lipat tayo sa ibang folder.
Open system search view. Home root full system. Media. Audio. Navigate up notifications select button ringtones thirty-two items twelve thirty-one two thousand eight.
Dito naman tayo sa ringtone. Yan.
Basic underscore tone dot O G G fifty-four point sound player.
Natap natin. Yan o.
Basic underscore tone select beep underscore one dot o sound player.
Next.
Beep underscore select beep beep dot O G G sound player. Beep beep select bubble dot O G G three sound player. Bubble dot O G G three hundred forty-eight K.
Yan, yan po yung mga nandito sa loob ng ringtone. So, pwede nyo pong i-copy. Ayan o. Uh, pwede nyo pong ipasa sa inyo pong mga kaibigan. So, next, next folder tayo. Dito tayo sa pinakahuli.
U I sixty-three items twelve select U I sixty-three items twelve thirty-one two thousand eight.
Ano kaya ang mga nasa loob din uh, ng folder na ito natin?
Bixby underscore Bose dot O G G seven point three mu eight eight nine one hundred.
Ito yung mga tunog ng uh, phone pagka may ginagawa kayong uh, action dyan sa phone nyo. So, tap natin yan.
Sound play Bixby underscore select call underscore connect sound player.
Yan.
Call underscore select cam underscore start dot sound player cam underscore select cam underscore stop sound player.
Yan.
Cam select camera underscore click dot O G sound play camera underscore select camera underscore focus sound player. Select charging started underscore sound player. Charging started on select button.
Nandito rin yung ano, yung, yung tunog pagka nagcha-charge kayo. Ito eh, yung, yung tunog ng charger, yung pagka nagcha-charge ako, ito yung tumutunog eh. Ito.
Chart select button select chart select button charging started dot O G G fourteen point six nine K B twelve thirty-one two thousand eight.
Tap natin yan.
Sound player.
Yan.
Charging started select button.
Di ba yun yung tumutunog pagka nagcha-charge kayo sa Samsung? Ano?
Charging started dot O sound player. Charging started dot O sound player.
Yan.
Charging start select button.
Di ba yun yung tumutunog? So, yun. Ah, uh, Sana po natutunan niyo po yung video na ito, no. So, ganun lang po. Uh, pwede niyo mong uh, pwede niyo pong ipasa yan, no? Pwede niyo pong i-copy sa internal storage at uh, ipasa sa inyo pong mga kaibigan, no, itago. Yan. So, maraming salamat po sa mga nakinig ng video na ito. Salamat po.
Notif clean note X errors expand tools. Stop.